So yung magandang araw, mga lods. Ayan, paano ba pabilisin yung Smash 115 natin? So bukod sa sprocket, spark plug mga lods, palit ng rim set, palit ng mga chicken pipe. So ito isa sa mga mas kailangan ninyo sa motor ninyo mga lods, no? Lalong-lalo na sa Smash at gusto nyong mas mabilis yung kanyang hatak mga lods, kahit all stock ang engine mga lods. So ang i-improve lang po natin syempre mga lods yung kanyang ignition coil. So isa sa mga sumusunog ng gasolina natin dito sa motor natin mga lods, no? So kailangan natin ng mas malakas yung kuryente versus dun sa stock natin. So ano ba yung the best na ginagamit kong ignition coil mga lodi? So ito yung ginagamit ko mga lods, kaso hindi lang siya masyado makita. Yun, naka split fire tayo na Apido ignition coil po mga lods. So nakatambak lang po kasi si ating legendary Smash. So 2 months na po yan siya nakatambay dyan. Pero yan po ang ginagamit kong ignition coil, Apido ignition coil mga lods. The best po yan. So marami na po tayong napatunayan dyan mga lods, no? At saka yung mga Smash users na gumaya at ibang motor na gumaya sa atin. So ganyan po kalaki ng split fire mga lodi. Parang kasing laki ng hindi liliit ang ano natin yung split fire niya. Tapos Apido ignition coil mga lods. So hindi lang siya natin nabuksan kasi nasa loob. Pero napaka-solid niyan. So para hindi ka mapag-iwanan sa long rides mga lods, kailangan mo na mag-upgrade ng ating Apido ignition coil. So available pa yan sa yellow basket natin mga lods. Ayan, check out nyo lang po.